Nandito tayo ngayon sa North District Park sa Sheung Shui.
Ayan, makikita nyo yan.
Oh. Para may araw tayo. Ayan, baba tayo sa kabilang
Ayan o!
Ito, may araw.
side kasi ang sipag namin mag-shortcut. <laughs> Ayan. Yun, may araw. Kakain muna kami.
Ano ba klase ng araw? Ba't ang
Kakain muna kami breakfast. Ay, ganyan na rin yung cypress tree sa Lai Siu Hong.
Oo.
Papatay na yung dahon.
Mamatay na.
pag ganyan pala kulay, mamamatay na.
Oo. Ito nga, namumulaklak din tong puno na to. Oh. Hindi natin natapatan.
Oo, yung pulang ano.
Pagkain natin. Tinapay, adobong paa ng manok. Yun. Kain man tayo.
Ang dami mong kanin?
Kain, kain tayo, kain.
Akala ko maraming ano eh.
Kain muna tayo dito sa park.
Saan na yung lagayan? Lagayan mo ng plastic mo.
Ito.
Yan, tita, ito yung pinggan mo.
Ano yung ano kasi may naiwan na.
Yan, dinala ko kasi ang dami sa bahay niyan eh.
Kundi uwi sa akin.
Tapos diretso tapon na.
Oo nga. Parang walang bitbit. Ang init pa yung kanin niya. Naku.
Maaga siya nagising pa. Luto.
In-steam ko pa yan eh.
Talaga lang.
Uy, ang sarap.
Niluto ko kagabi.
Lagyan mo na sa bawlan.
Ang sarap pa.
Hindi ko na nga inanghangan dahil nag-request sa atin lang eh. Ayaw pala na maanghang.
Alam mo kung bakit bigla kita minessage?
Bakit?
Huwag mo ang hanga.
Dali lang. Yung pagkain.
Tita, sama ka ta.
<laughs> Kasama ka dito.
<laughs>
Mga kumakain ng kanin, oh.
Dapat sinelfie mo, send mo sa GC natin.
Dali lang.
Para mainggit sila. <laughs>
Nang-inggit eh.
Nung ano kasi ta, nung isang araw kasi, tinamad ako magluto. Lumabas ako.
Eh, hindi naman tayo kita. Oo, kita na. Tagal mo naman. Timer ko eh.
Naka-timer?
Timer ko, ayan.
Sinend ko sa G, sa ano, sa bumili ko, nakita ko yung pinipilahan sa bilihan ng pagkain sa palengke. Ang daming tao. May mga pulis, estudyante. Nakapila-pila ako. Parang ang sarap-sarap nung parang inadobo na tuyo na nagmamantika yung binili ko. Chicken pala yun.
Ah.
Sobrang anghang. Ang hirap pala mag-poop. <laughs> Pag kumain ka ng sobrang anghang.
<laughs> Kaya pala nag-message sa akin. Pag daw anghangan, iniwalay ko daw. Sarap ng tinapay.
Ang sarap ng bilihan na yun sa Mongkok eh. Sa Mongkok yun eh. May ano sa loob, no? May cheese.
Sarap parang pandesal lang. Aga nyo kasing kumain ng kanin.
Sarap ng kanin mo rin. Ano bigas mo?
Order yan sa Wong Tai Sin.
Chinese na bigas, ewan ko anong pangalan eh. Naka-Chinese, tapos naka-box lang siya.
Manigat eh, no?
Tapos sa loob ng box, may box ulit na tig 1 kilo.
Ah, baka yung katulad nun sa kinuha natin sa Shishan, na?
Yung binibigay natin, oo. No,
Manigat din yun eh. Doon sa akin kasi pinahalo ni Amo sa ano, sa bigas na.
Pag naubos na yung bigas natin, hindi siya nang order eh.
May dasal yata yun.
哎，慢慢食，
Ano?
慢慢食，冇意思啊。
Ano, sipag mo naman.
今日有晒啊，休息啊。
Nag-iisip pa nga ako, sabi ko magbibiko ako. O kaya tsaka sopas. Wala naman akong gatas. <laughs>
Tapos hindi ka makalabas kasi baka may biglang tumawag sa phone.
Oo, yung telepono kasi ano yun pag ano. Pero pag alam ni Mamitang lumabas ako, kahit may tumawag yun, okay lang. Pero pag di niya alam, tapos biglang tatawag, yari.
Pati si mamita mo? Sa Taiwan?
Hindi.
Ah, si Cindy lang?
Si Candy lang. Pabalik na yung mamayang gabi.
Hmm.
4 na araw lang siya dun.
Tapos sa maligalang araw pala.
Okay naman na siya.
Nagbabaon ba siya sa ano pa, office?
Hindi. Hindi na. Mula nung ako naging kunyang nila, wala na. <laughs>
Sabi niya, hindi marunong magluto to. Wag na.
<laughs>
Pabor naman.
Pero mas pili na niya, no? Kaysa kalakas.
Oo.
Mas gusto ko.
Oo, mas tahimik ako.
Hindi ka kasi lumalaban. <laughs>
Tahimik lang ako, ano ka ba? Tsaka pag nandyan siya, hindi niya ako makikita nakaupo sa kwarto nagsiselfone. Kutkot ako ng kutkot pag nandyan siya, pero pag si Mamita, kahit nagsiselfone ako, okay lang. <laughs> Pag siya ang nasa bahay, nagsisipag-sipagan ako. Pero pag dalawa kami ni Mamita, magkakampi kami nun. Ayaw niya rin nasa bahay yung anak niya. <laughs> Kasi kinokontra siya eh.
Hmm.
<laughs>
Oo.
Kaya kami magkakampi nun ni Mamita eh. Gusto ko nun kasama eh.
Sarap higipin ng kape.
Bakit kasi hindi nag-asawa eh?
Ano?
Ayaw ng kaperahan na.
Oo.
Pinamimigay tuloy yung pera.
Kaya nga. Ewan ko ba dyan sa mga yun, ayan na naman. Yung dalawang matanda na yun, nag-iwan na naman ng perang Vietnam dun sa kwarto nung ano, anak nilang lalaki. Kasi nandun yung boss. Nandun lang sa may lapag, bahala kayo dyan. Nakalagay Vietnamese money. Pero nakasobre.
Ano talaga yan? Ganyan talaga sila. Parang ano ka talaga. No? Kaya
Hindi pa sila nagsasawa. Ako nagsasawa na. <laughs> Kaya nga, bahala kayo dyan.
Patay mo lang diyan, bahala kayo diyan.
Kahit anong pain nyo dyan, kala nyo. Ibigay nyo sa akin, kukunin ko.
hindi na lang iabot, no?
Oo.
Kaya lasay na lang.
Oo nga, no?
<laughs>
Tsaka minsan masyado namang obvious. Ikaw ba naman eh, mag-iwan ka ng bundle na pera sa ilalim ng upuan? Eh, di ba?
Talaga.
Tapos ako lang nandun. Di ba masyadong obvious? Anong ibig sabihin nun?
Sabi ko nga sa loob-loob ko, naku, kahit milyon pa ilagay nyo dyan. Hanggat di nyo binibigay sa akin, hindi ko kukunin.
Dapat daspanin mo, tapos lagay mo sa ibabaw. Kasi siyempre, pag nasa ilalim pa ng upuan, ibig sabihin, hindi ka naglinis doon.
Hindi, ay, inaano ko naman, inuurong ko naman yung makikita nila.
<laughs> Oh, basta mo hawakan.
Kasi nakatago sa ilalim ng ano eh.
Chuy, chuy. <laughs>
Nakatago sa ilalim ng ano, ng upuan.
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 Eh, iuurong ko yung upuan para pagbalik nila, kita nila. Di ba? Kaya nila.
Talagang sadya yun, no?
Oo. Hindi. Wala.
Ano, nakalimutan ko yung gamot ko.
Yung gamot mo?
Vitamins ko.
Sarap ng kainin mo.
Iniinom ko tanghali.
Kumain na eh, no? <laughs>
Before ano to eh.
Bago ka uminom ng kumain?
Before ka, inumin ko na.
Nawala sa sarili. Nakakain ng adobong manok.
Sabayin ko na. Nag-ultrasound ako nung isang araw eh.
Okay lang.
Sa Kongwa. Hindi, sa ano pang result sa 10.
Sa'yo yung isang itlog lang.
Sarap ng kape mo, tita.
Meron pa. Oh, meron pa din eh. Ubusin mo na.
Ang sarap ng kape niyo, tita.
Anong kape to?
Ano?
3 in 1?
Oo, 3 in 1 siya, pero sa Indonesian ba? Good, good. Ano ba yun?
Good day?
Good day!
Oo.
Good day! Eh, ang pait-pait.
Good day pala yun.
Anong kulay?
Brown. Brown na kulay.
Ay, brown. Ang sarap kasi merong good day na ang pangit ng lasa eh.
Oo.
Oo, good day yan.
Yung original ba to?
Brown?
Oo.
Ay, bibili nga ako. Ang sarap eh. Sinusubukan kong magkape ng itim, hindi ko pa talaga kaya.
Ha?
<laughs> Sinusubukan kong magkape ng itim.
Mahirap.
Hindi mo kaya.
Hindi ko pa talaga kaya.
Lagyan mo ng... Nagagatas ka ba?
Yung pakunti-kunti, yung pakunti-kunti.
Hindi rin.
Hindi ka sanay sa gatas?
Ako hindi ko rin kaya yun.
Kape. Kape talaga. Pero yung natanggal ko na yung asukal.
Hindi kasi kung magba-black coffee ka kasi, lagyan mo ng gatas. Wag coffee mate ah, kasi fats pa rin yung coffee mate eh.
Mm.
Gatas lagay mo.
Kasi dati coffee mate kape tapos asukal.
Yung adult
Oo.
Eh ngayon natanggal ko na yung asukal.
na ano eh, mamaya naman.
Mamaya naman.
Mahirap ngumiti sa picture eh.
<laughs>
Kaya baunin mo sa may tulay.
Oh, punta pa kami.
Tapos pag-agawan nila doon, no?
Hindi nga day off ni Madjo!
<laughs> Ay, hindi niya di, oh.
Hindi day off ni Girly!
Sabi ko nga eh,
Oh!
First time nga magluto, tapos lahat.
first time kong magluto, tas mga hindi day off, di ba?
Tapos si Rose,
Ang sad.
Oh.
late lumalabas yun. Siguro dumarating sa tulay yun, 3:00 na.
Sabi nga ni Rose, ako hindi mo tatanungin. <laughs> Kailan, nako, magantay na naman kayo kung kailan ako sisipagin.
Tapos may lakad pa ako mamaya.
Bihira lang to eh, wala bang hindi pa nag-day off. <laughs> Nasaan na yung basura? Tapon natin dun.
Wala na.
Wala kaming tent ngayon. Hindi ko binitbit yung tent ko eh.
Ang dami naman kasing bitbit pag ano.
Okay na yan.
Kayo na umaga kasi sa naglaga.
Eh, wala yung alaga ko doon, abnormal.
Super vitamins tong araw na to. Sa umaga.
Sabi naman ni Doc Ate, ay ano yun? Atowe. Kahit anong araw, oras daw ang pagbibilad sa ano, basta ano lang.
Sandali.
Sandali lang. Hindi yung bilad ka ng o sa bagay.
Hindi, maganda talaga sa umaga.
Umaga talaga yung pinakadami.
Kasi tignan mo daw, bakit yung mga magsasaka maghapon daw ano, pero ang ano, ang sisigla, di ba?
Danas ko yan eh.
Magsaka? Bakit meron bang ano doon? May taniman ba doon sa Nueva Ecija?
Dami.
Oo naman. Rice, di ba? Rice granary yun ang Nueva Ecija?
Hindi yung doon sa inyo, eh, ano na.
Dami. Naranasan ko yan. Basta Sabado at Linggo yan, magtatanim na kami.
Ang meron doon eh, ang naalala ko yung ilog eh.
Tapos, magkano lang ang ano, magkano lang ang bayad sa amin?
Bayad.
42 ata, 30.
Buti nga may 42 ka pa. Sa amin dati, 10 lang eh.
Mura pa naman kasi ang mga bilihin
Hmm.
Maghapon ka talagang nakaganyan, tag-araw,
noon, di ba?
Nakayukod. Oo.
ulan. Kaya sabi ko, napakaswerte ng mga bata ngayon.
Tama, puro maghapong cellphone.
Hihingi na lang, hihingi na lang ng pera sa nanay.
Tapos laging, wait!
Ah.
Oo.
Na, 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 na.
<laughs> Puro TikTok.
<laughs>
<laughs> Utusan mo, laging naka-wait! Hindi kaya bagay na bagay yung kantang yun sa kanila eh.
May kakanin ka pa?
Ang natatandaan ko dun sa inyo, yung ilog.
Hindi na ako kakain na kanin.
Lagi kami dun.
Ayun, malapit sa ilog. Pero marami sa amin ano. Palayan kasi talaga dun.
Kumukuha kami ng ano, kumukuha kami ng mga bayabas doon eh. Yung papunta kami doon sa masukal na ano. Bayabas.
Pangit na ng bakuran na yun ngayon.
No, wala na.
Yung tinitira namin dati.
Yung anong yun, no, puro puno. Tapos yung banda rito, ilog siya.
Patay na lahat ng puno nung umalis kami.
Hindi na kayo doon?
Hindi na. Hindi naman sa amin yun, di ba? Nakikitira lang.
Yun ang una't huling punta ko ng Nueva Ecija. Maliit pa ako.
Tapos iniwan si Marie sa amin.
<laughs> Hmm, oo.
Si Marie, doon sila nag ano, doon siya nag elementary.
Nag-aaway daw sila. Hmm.
Siya lang mag-isa.
Oh.
Pag nag-aaway-away kami, tapos napapagalitan ni nanay, naglalayas. Pero hindi siya umaalis ng malayo.
<laughs>
Doon na sa puno, uupo. <laughs>
Sila, wala nga, nag-aaway daw sila eh. Tapos natatandaan ko pa yun si ano, si Lola. Naglupasay talaga yun sa damuhan. Ewan ko ba kung ano yung ano eh, lahat na ng anak niya eh, pinapatayo siya, ayaw tumayo. Tinawag si Roger. Si Roger ang nakapagpatayo sa kanya.
Parang natandaan ko lang.
Di ba? Naglulupasay dun sa ano. Ayaw sundin yung mga anak niya.